Welcome sa World Mysteries File Channel, kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, relihiyon at siyensya ay ating binubuksan upang makita kung may mas malalim na katotohanan. Bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka na at i-click ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga susunod kong video. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-kontrobersyal na kwento sa Biblia, ang tungkol sa Arka ni Noe at sa tinatawag na malaking baha. Ngunit ang tanong, ang baha ba ay nangyari sa buong mundo o ito ba ay isang lokal na kaganapan na tumama lamang sa rehiyon kung saan nakatira si Noe? Sa aklat ng Genesis chapter 6 verse 7, sinabi ng Diyos, "Lilipulin ko sa ibabaw ng lupa ang mga taong nilalang ko. Mga tao kasama ang maaamong hayop, gumagapang na mga hayop, at lumilipad na mga nilalang sa langit, dahil ikinalungkot ko na ginawa ko sila." Ang Diyos ay nagpasya na lipulin ang lahat ng tao dahil sa kasamaan. Dito ipinagawa kay Noe ang arka upang mailigtas ang kanyang pamilya at iba't ibang hayop. Ayon sa Genesis chapter 7 verse 19, nakasulat na ang tubig ay lumampas sa lahat ng matatayog na bundok sa ilalim ng langit. Ngunit maraming iskolar at historiador ang nagtatanong, literal ba itong global flood o posibleng lokal na pagbaha sa Mesopotamia na siyang sentro ng sibilisasyon noon? May mga teologo at siyentipiko na naniniwala na ang baha ni Noe ay maaaring tumukoy sa isang napakalawak, ngunit rehiyonal na pagbaha sa Mesopotamian. Ayon sa kanila, noong sinaunang panahon, ang wika at kultura ay limitado lamang sa isang rehiyon, kaya ang salitang buong mundo ay maaaring tumukoy sa mundo na kilala lamang nila. Halimbawa, sa Genesis chapter 41 verse 57, sinasabi na ang buong mundo ay pumunta kay Jose sa Egypt upang bumili ng trigo, ngunit malinaw na tumutukoy lamang ito sa mga bansa sa paligid ng Egypt. Ang Global Flood Interpretation. Ang mga traditionalist at fundamentalist Christians ay naniniwala na literal na lumubog ang buong mundo. Ginagamit nilang basehan ang Genesis chapter 7 verse 20, kung saan sinabing 15 siko ang inangat ng tubig at tinakpan ang mga bundok. Ang iba ay nagsasabing ang presensya ng mga marine fossils sa malalayong kabundukan ay patunay na nagkaroon nga ng global na baha. Ngunit dito pumapasok ang tanong, bakit may iba't ibang layer ng fossils na nagpapakita ng milyon-milyong taon ng sedimentation? Mga fossil ng dagat sa iba't ibang dako. Totoo na maraming fossil ng mga isda at nilalang sa dagat ang natagpuan sa matataas na bundok gaya ng Himalayas at Andes.
Ang mga geologist ay nagpapaliwanag na ito ay dahil sa tectonic activity, kung saan ang dating seabeds ay umangat dahil sa paggalaw ng mga continental plates. Ang ilang mga creationist scholars ay naniniwala na ang mga nilalang ay mabilis na natabunan o natrap sa ilalim ng tubig, kaya't sila'y naging fossilized o nahulog sa mga sediment sa ilalim ng tubig. Kapag pinag-uusapan ang konsepto ng lokal na baha, malinaw na makikita natin ang halimbawa sa Mesopotamia. Ang rehiyong ito ay nakapwesto sa pagitan ng Tigris at Euphrates River, dalawang ilog na madalas magdulot ng matinding pagbaha. Sa tuwing may malakas na ulan o mabilis na pagkatunaw ng yelo mula sa mga bundok, mabilis itong bumababa sa kapatagan at lumilikha ng sakunang kayang magpabagsak ng buong pamayanan. Para sa mga sinaunang tao na nakaranas nito, tila ba ang baha ay sumaklaw sa buong daigdig dahil iyon lamang ang lawak ng mundong kanilang nakikita. Ibig sabihin, kung ang isang pamayanan ang lumubog, pakiramdam nila buong mundo ang apektado. Mahalaga ring banggitin na sa arkeolohiya, natagpuan ang mga clay tablets mula sa sinaunang Ur at Shuruppak. Ang mga ito ay naglalaman ng kwento tungkol sa isang dakilang baha na nangyari bago pa naisulat ang aklat ng Genesis. Ang implikasyon nito, bago pa lumitaw ang tradisyong Hebreo, nakaukit na sa alaala ng mga Sumerians ang karanasan ng isang matinding pagbaha. Samantala, kung titingnan ang ideya ng global flood, ang literal na pagbasa sa Genesis chapter 7 verse 20 ay nagsasabing tinakpan ng tubig ang lahat ng bundok. Kung totoo ito, nangangahulugan na ang tubig ay kailangang tumaas ng libu-libong metro sa ibabaw ng lupa. Ngunit may malaking tanong ang mga geologist, saan nanggaling ang ganoong karaming tubig? At saan ito nawala matapos ang baha? May mga nagsusulong ng ideya na ang tubig ay galing sa subterranean waters o mga bukal sa ilalim ng lupa, na binanggit sa Genesis chapter 7 verse 11. Ang mga bukal ng kalaliman ay nabuksan. May iba ring paniniwala sa Rapid Continental Shift Theory, kung saan mabilis na naghiwa-hiwalay at gumalaw ang mga kontinente, dahilan para umangat ang mga bundok at makita ang mga marine fossils sa matataas na kabundukan. Ngunit para sa mainstream science, mas kapani-paniwala ang unti-unting geological process kaysa sa biglaang paggalaw ng mga kontinente. Hindi lang marine fossils sa bundok ang ebidensya na pinagdedebatehan. Mayroon ding malalaking fossil na tila patunay ng sabay-sabay na pagkamatay ng napakaraming hayop. Halimbawa sa Hell Creek Formation sa North America, natagpuan ang libo-libong buto ng dinosaur na sabay-sabay na nalibing sa kailaliman ng lupa. Para sa mga creationist, ito ay posibleng ebidensya ng isang biglaang kalamidad tulad ng global flood ni Noe. Pero ayon sa mainstream science, may iba pang posibleng dahilan tulad ng asteroid impact o malalaking volcanic eruptions. Kung ito'y kathang-isip lang, Bakit halos lahat ng kultura mula Asya hanggang Amerika ay may sariling bersyon ng kwento ng baha? Posible itong indikasyon na may tunay na pangyayaring pagbaha. Ngunit iba-iba ang pagkakakwento, depende sa kultura at karanasan. May mga eksperto ring tumitingin sa Black Sea Deluge Hypothesis. Sinasabi nito na noong 5600 BC, bumigay ang natural na harang sa Mediterranean, dahilan para biglang dumagsa ang tubig papunta sa Black Sea. Libo-libong tao ang nasalanta at ang trahedyang iyon ay maaaring naging basehan ng mga kwento ng malalaking baha. Dagdag pa rito, matapos ang Ice Age, tumaas ang level ng dagat ng halos 120 metro, dahilan para lumubog ang malalaking bahagi ng baybayin. Para sa mga taong nakatira sa mga lugar na iyon, tila ba lumubog ang buong mundo. Kung titingnan natin si Noe, hindi lang siya isang tauhan sa Biblia, kundi isang simbolo ng pananampalataya at katatagan. Sa kabila ng panunuya at pangungutya ng iba, sumunod siya sa utos ng Diyos. Ang kanyang pagsunod ay naging daan ng kaligtasan para sa kanyang pamilya at para sa sangkatauhan. Isipin mo kung ikaw mismo ang nasa kalagayan ni Noe. Inutusan kang gumawa ng malaking arka sa gitna ng disyerto. Walang ulan, walang baha, at halos lahat ay tumatawa sa iyo. Pero pinili mong magtiwala at sa bandang huli, iyon ang nagligtas sa iyo. Ngayon, ginagamit pa rin ang kwento ni Noe bilang metapore sa ClimateChange at natural disasters. Global man o lokal ang baha, ang mensahe ay malinaw. Dapat tayong maging handa, maging responsable sa kalikasan at huwag abusuhin ang mundo. Sa Genesis chapter 9 verse 13, sinabi ng Diyos, "Inilalagay ko ang aking bahaghari sa mga alapaap at ito ay magiging tanda ng tipan sa pagitan ko at ng lupa." Ang bahaghari ay simbolo ng awa ng Diyos at paalala ng ating pananagutan bilang tagapangalaga ng kalikasan. Sa Bagong Tipan, sa 2 Pedro chapter 3 verse 6, ginamit muli ang kwento ng baha bilang babala. Pinapakita na ang mundo ay maaring muling hatulan, ngunit gaya ng arka, may kaligtasang iniaalok ang Diyos. Kaya't ang kwento ni Noe ay nananatiling buhay hanggang ngayon, isang pinaghalo ng kasaysayan, kultura, pananampalataya at agham. Maaaring lokal na baha lamang, maaaring globalflood. Ngunit higit sa lahat ito ay paalala ng pag-asa at pananampalataya sa gitna ng trahedya. Kaya ikaw, ano ang mas pinaniniwalaan mo? Global flood ba o lokal na pagbaha? I-comment ang iyong sagot sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng kasaysayan, relihiyon at misteryo dito lang sa World Mysteries File Channel.